Paano umabot sa ganyang lagay na ang lalaki na yung ating mga langaw dyan sa area ninyo?
Yan po, natayo po yan ng hindi maayos yung mga requirements. Wala pong proper public consultation, bagsak po sa zoning.
Yung sa health na po ng mga residente po, kasi mayroon na pong mga nagkakasakit, may nagdadayariya na po.
Oo, diarrhea po.
I think ang pinakamagandang solusyon, papuntahin po natin ang DENR, papuntahin natin ang mga tao na mag-check, mag-verify, hindi lang po kay Councilor Bayos, pero lahat ng poultry sa Bagong Bayan, Baao.
Yes, opo.
Tapos sila na po ang magde-decide kung sino po ang deserving ng permit to operate.
Over the weekend po mga kapatid, sinamahan po ng ating reporter na si Rio ang mga complainant po natin dyan po sa may Barangay Bagumbayan, Baao, Camarines Sur. Sa tulong na din po ng opisina po ni Governor Luigi Villafuerte, ay agad-agad po na pinag-comply po natin itong poultry at naisaayos po natin yung sistema doon para hindi na po maging malangaw.
Ayan. So nasolusyonan, Shari, yung problema dyan.
Yes po. Yes po. Yes po, napag-usapan po nila yan sa tanggapan po ni Mayor. Ayan, at naipalinis na po natin at pinag-comply na po natin ng mga pang-sanitary, yung sa mga safety. Ayan po, binisita po natin yung mismong poultry. Ayan po, yung Edley Poultry Farm. Ayan, okay. Nasa kabilang linya po natin ang mga ano po natin, residente natin sa Barangay Bagumbayan, Baao.
Ayan.
Magandang hapon po, Ma'am Lisa Beron.
Hello po, magandang hapon po, Ma'am Shari, Attorney JB. Thank you so much po at nabigyan po kami ng solusyon yung problema namin ihinain po sa inyo. Napakabilis po ng agarang, agarang aksyon po talaga. Kinaumagahan ay talaga pong nag-aksyon agad po. Dahil din po kay Gob din po sa pagtawag niyo po, ay kami po ay nabigyan agad ng solusyon at kinaumagahan po talagang abala na po yung lahat ng ahensya po.
Yes.
Thank you so much po, Idol
Ayo.
Pinakinggan po ang aming reklamo.
Raffy.
Ay, ang gaganda na ng ngiti niyo, mga nanay.
Ayan. <laughs>
Oh, ma'am. Thank you so much
<laughs>
Oo.
po.
Oo.
Halatang wala ng langaw.
Oh, wala na silang pinapagpag na
<laughs> Wala
Langaw, langaw.
langaw, attorney.
nang mga langaw na ang lalaki last time, di ba? Nakita natin, Shari.
Oo, hindi na nga po langaw eh. Pasintabi lang po sa kumakain, pero parang bangaw na, attorney.
<laughs>
Di po ba? Pa-butterfly na, mami, yung mga ano niya dyan eh, mga langaw dapat eh. Pero agad-agad po na ipalinis. Ayan, thank you very much, Nanay Lisa, at sa mga taga-barangay Bagong Bayan, Baao, Camarines Sur. Maraming salamat po. Magandang hapon po.
Ma'am Shari, Attorney
Maraming salamat kay Senator Raffy Tulfo at sa buong staff po.
Mabuhay po kayo. Sana po marami pang matulungan gaya namin na matagal na panahon po kaming nagrereklamo ng dininig. Dahil po sa inyo yun. Thank you so much po.
Ayun.
Ayan, you're welcome po mga
Ang gaganda.
Mabuhay po ang RTA.
moms. Opo, kami rin po ay natutuwa, at least nakatulong po kami dyan sa inyong problema.
Sir Joel, Ma'am Crystalline, and sa lahat po ng residente ng Barangay Bagong Bayan. Kami po ay naparito sa inyong lugar para po kamustahin kayo ng personal, ukol po dun sa inilapit niyong problema kay Idol Raffy. Ano po ba yung na-experience niyo before nung dumadagsa pa yung mga langaw dito sa lugar ninyo?
Tuwing pista, hindi nga ako naghahanda kasi nahihiya ako sa mga tao. Tapos may time na kumakain kami, nasa loob po kami ng kulambo.
Mm.
Tapos yung lahat po ng bintana nakasarado, naaapakan mo na po yung langaw.
Mm.
Halos wala po kami masyadong tulog na talaga.
Baba. Mm, mm.
Kahit po nakakulambo yung mga langaw, pumapasok po talaga sa loob.
Mm.
And then po yung father ko din po is na-hospital po dahil po sa diarrhea.
So po, masakit-sakit po sa pag magkasakit ka ng diarrhea sa mga langaw na yan. Tignan nga, oh. Sayang ang kanin, kamahal pa naman ang bigas.
O yan, once pong, kahit po nakatakip po yan, once pong buksan mo, ganyan.
Ah.
Kasi maliliit po yung ano niyan.
Mm.
2016, may nagpunta po ditong ibang station din. Nasa ibang bansa pa po ako.
Hmm.
Napanood ko mismo yung anak ko. Kasama yung pamilya ko sa interview, dinada po ng langaw dito. May hawak po siyang pagkain, pati yung plato niya.
Mm. Mm.
May ano po ng mga langaw eh.
Mm.
Kaya po pag uwi ko, nag-decide po kaming mag-complain kasi kako para sa atin namang lahat.
Ang bahay po namin diyan lang mismo sa harap ng gate.
Oo.
Kahit po mother ko 'pag kumakain gaganunin natatakpan na tapos gaganon-ganon. Pero napapasok pa rin minsan na naisusubo na yung langaw.
Mm. Mm.
Kaya minsan aburido na siya kasi senior citizen na po siya.
Opo.
Aburido po siya 'pag ano, 'pag oras ng kainan.
Mm.
Halos minsan ayaw na kumain o kaya mamaya na lang hanggang sa nakaligtaan na lang na, "Ay hindi pa pala ako kumain."
Mm. Mm.
Kasi nga walang gana, nakakawalang gana po kumain 'pag maraming langaw.
Mm.
Pag ganyan po kasi ma'am na marami po yung langaw, nag spray po kami.
Mm.
Yung bata, mga anak po namin, maliliit pa.
Mm.
Nakakalanghap sila ng spray. Yun, nagko-cause na din ng hika sa kanila yun.
Ng hika sa kanila. Ito po ay pinarating niyo sa may-ari ng poultry?
Ang nangyari nga po, ma'am, nung pinarating namin yan, ang sabi po sa amin nung nag-consultation po, ang sabi po sa amin ni Kagawad Bayos, yung langaw daw po na galing sa kanila, hindi naman daw po yun makakaapekto.
Mm. Mm.
Kasi daw po, sanitize daw po yun.
Mm.
Yun po ang sabi niya. Kaya talagang ano po, ganun na yung bastos na yung sinasabi niya sa amin.
Mm.
Kasi sabi niya, at saka wala pa niyang nabalita na namatay ng dahil sa langaw.
Mm.
Ganun po yung sinabi niya.
Ilang beses po kayo dumulog sa ating barangay chairman, sa ating mayor, sa DENR tungkol dito po sa inyong problema?
Ano po yan, ma'am? Maraming beses na po, paulit-ulit po kami. Ang lagi po lang po nilang nagiging aksyon, visitation. Tuwing nagbibisita po sila yung mga ari ng farm, pag napakaraming langaw, hindi po nagpapapasok. Ang sabi po nila baka daw mag-contaminate yung mga manok.
Mm.
So, hindi po nagpapapasok. Magpapapasok po yan pag malinis na po sa kanila.
Mm.
Ang magiging ano ng DENR, malinis naman. Pero sa kabahayan po, pag nagpupunta sila, na makikita naman po nila, spread out po yung maraming langaw na.
Mm.
Pagdating po sa barangay kasi ma'am, parang hindi po sila kumakampi talaga sa amin. Parang bias po yung desisyon nila.
Mm. Nagiging bias po si chairman.
Kaya po umabot po kami sa municipal, sinabi po sa amin na ipapasok kami sa sanggunian para mapag-usapan yung issue na to.
Mm.
Hintay po nang hintay po kami, inabot po kami ng isang buwan, wala po.
Mm. Okay lang, ma'am. Oo.
Lumapit po kami sa municipal mayor hanggang sa nagsabi po kami sa kanila na pag hindi nyo ito inaksyonan, mapipilitan kaming lumuwas ng Maynila at ilapit to kay Idol Raffy.
Ngayon sir, babalitaan ko lang po kayo na after po ninyong makausap or ma-interview po sa tanggapan po ni Idol Raffy sa Wanted sa Radyo, agad pong nakipag-coordinate sa amin sila Governor Luigi Villafuerte at siya po ay nag-update sa amin. Nag-conduct po siya ng meeting kasama po ang Regional Director ng Environmental Management Bureau ng DENR, as well as pinatawag niya rin si Mayor at lahat po ng concern ukol dito sa problema na to. Ngayon po, nag-conduct nga daw po sila ng inspection no Thursday and meron pong kakulangan na permit talaga itong si Konsehal. Ngayon po, kami po ay bumisita dito para po alamin yung situation nyo ngayon. Meron pa rin po bang langaw? Naaapektuhan pa rin po ba kayo?
Ngayon po ma'am, palabas pa lang po lang kasi 3 months po silang since February, March, April, wala pong load.
Mm.
So nawala po yung langaw. Ngayon po naglo-load pa lang sila.
Mm.
Actually pag ganito, wala pang ano, pakunti-kunti pa lang po kasi maliliit pa lang po yung sisiw.
Opo.
Pero once pong lumaki yan at hanggang sa mag-harvest, doon po magrarampant yung langaw.
Mm. Lumaki na. Mm. So, ang nangyari sir, nung nakikita nyo nang naglo-load ulit, umaksyon na kayo, lumapit na po kayo kay Idol Raffy para bago pa man magsilakihan yung mga sisiw na napa-stop nyo na.
Opo. Opo ma'am.
Magandang umaga po sa inyo, Mayor Jeff.
Okay, magandang umaga, Miss Rio.
Kami po ay napunta dito sa inyong opisina kasama po ang ating constituents from Barangay Bagong Bayan para po mabigyan ng linaw or kasagutan po yung kanilang concern tungkol po dito sa Edley Poultry Farm.
Okay. Poultry farm.
Napag-alaman po namin through Governor Luigi Villafuerte na nagkaroon po tayo ng meeting last week right after po nung kanilang interview sa aming studio.
Sa ngayon po, update lang regarding Edley Poultry Farm.
Mhm.
Nung December, January, pumunta sila dito sa aking opisina para ipaabot yung reklamo nila regarding Edley Poultry Farm.
Mhm.
So, nakinig naman tayo, nagkaroon ng mga Series of meeting sa barangay nila, nagkaroon din ng public hearing na kung saan po napagkasunduan doon sa public hearing na kailangan isuspinde or kailangan mag-clearing muna ang Edley Poultry Farm ng 3 buwan.
Mhm.
Ito'y sinunod naman ng Edley Poultry Farm para makita talaga ng Barangay Bagong Bayan kung ano yung sitwasyon pag walang operation yung Edley Poultry Farm.
Okay po.
So ngayon, natapos na yung 3 months na suspension sa kanila. Siyempre, hindi muna tayo magbibigay ng permit. So ngayon po, meron na pong agreement between Edley Poultry Farm and yung Barangay Council na once na magka-problema ulit sila, tapos yung lahat ng mga pakiusap nyo, ilalagay ko po sa agreement para bigyan pa po natin siya ng isang chance. Hindi po pwede na basta-basta na lang na ipapatigil. Pero pag itong operation na ito, nagkaroon ulit ng problema, nasa panig na nila ako. Ipapangako ko sa kanila na itong period na ito, babantayan ko yung poultry. Na once na hindi sila nag-asikaso ng langaw, kasi yun yung pinaka-problema, yung langaw, may pananagutan na po sila sa batas. Thank you. <laughs> Okay po.
So, ano naman po pala?
Malinis dito. Actually, oo. Actually, model ano to eh, farm to. Ngayon, wala ka pa naman makikitang mga langaw dyan.
Din pala nito.
Oo. Tapos mamaya niyan, may mga mortality yan. Oo.
Siyempre, hindi naman lahat siya.
Kasi araw-araw daw ano eh. Kasi yung panahon ngayon, hindi kaya yung ano, mainit.
Opo.
Paglabas ng mga manok, lumalabas <laughs> din yung langaw.
Opo. Yung langaw. So, yun po yung nagiging problem.
Kaya dapat yun yung makontrol. Oo. Yun yung reklamo.
And, opo, and Mayor, once po na makontrol to and mawala na po or ma-minimize tong mga pesteng <laughs> langaw na to, continuous na po yung kanyang operation.
Oo. Opo.
And gaya nga po ng sabi niyo, ang atin ditong mas pinapahalagahan is yung kalusugan ng ating mga kababayan dito sa Baao.
Kalusugan.
After nung 3 months po na pagpasara, bago po sila mag-o-open, kailangan po may re-inspection ulit. Kaso po, nung last inspection namin, nung pag-request po nila na for inspection, meron pa din kami, ma'am, na anim na find out na kailangan pa po nilang i-improve. Pero ngayon po sa pag-ikot ko, okay na din po yun. Kaya anytime pong dumaan po yung sanitary permit nila, pwede ko na po silang isyuhan.
Yung sa net po yun, okay na, bago na po. Then, ni-request ko po sila ng bagong mortality pit para po doon sa mga dead chicken kasi puno na po yung dati. Meron na po silang bago. At saka yung cooler pad po nila na dating sira-sira, ngayon okay na din po. Yung kanal po, okay na din. At saka itong pagpunta namin dito, yung grass po medyo mataas. Ngayon po baga okay na. Kaya yung anim pong concern, okay na din po yun. Hindi pa naman po titigil ngayon yung pag-inspect-inspect namin kasi nandun po sa kanilang kontrata na weekly po, kailangan pong tingnan po talaga. Para kung sabihin pa natin na meron nag-uumpisa na yung langaw, ma-actionan po kaagad.
Chairman, ngayon po na nabigyan ng pansin itong concern na ito, ano naman po ang inyong maipapangako or mensahe po sa inyong mga kabarangay dito sa Bagong Bayan, Baao, Camarines Sur?
Masasabi ko lang, ang susundin po namin doon sa agreement. Tapos po, kung may violation po sila, kami pong barangay council po, punta kay mayor, magpapatulong po kami para lumapit po kami kay Gob. Dahil po nag-usap na po kami doon sa Capitol, kamiting ko po yung regional director, tapos provincial director, tapos si Gob. Pag nagkaroon pa ng maraming langaw, iyan po ang ilalapit namin na tulungan na po kami kung ano desisyon nilang ipasara.
Ngayon po, nagkaroon po ng direktiba si Governor Villafuerte na pa-inspection po ito sa tulong po ng DENR-EMB, na regional director natin, as well as yung sa LGU natin and sanitation. So, may nagkaroon po ng findings. Ano na po yung ginagawa natin ukol dito sa mga findings or violations na po ito?
So para sa DENR po, wala naman po tayong violation. Kasi mayroon tatlong entry sa pangalan ng aming poultry. Yung iba pala hindi po mapasok sa original. Yung idli lang. Yung iba kasi may is, iba ang spelling. Kaya hindi po nakita. Kaya nung mag-verify sila, ang sabi, wala daw akong permit. Imposible naman yung report namin sa PCO. Mayroon kaming permit. Lagi kaming nagko-comply ng permit sa DENR.
And then, kasi meron po tayong mga findings din po ng sanitation ng ating LGU Baao. And so far naman po, na-comply nyo na rin po ito. Ano na po yung next step natin?
Sa ngayon po, yung mga konting problema pa, inaayos na namin para wala na pong masabi yung mga constituent po dito sa aming bayan para tuloy-tuloy na po ang ano. Oo.
Ano po ang inyong maipapangako or mensahe po para sa ating constituent dito?
Ay, siyempre po yung aming ginagawa ngayon ay talagang nagko-comply po kami nung mga requirements para hindi na tayo, hindi po dadapuin tayo ng langaw. Kaya nakita niyo naman po, tumigil pa ako ng 3 buwan para at least napagbigyan ko na po sila na baka daw kung tumigil ako, wala nang langaw. Nagkasundo kami doon. Kaya nga ngayon, balik kami sa operation naman, may go signal na kami kay punong barangay. Kaya nag-load na ulit kami ng ano.
Rest assured po na yung mga, kung makita man, marinig ng mga taga-barangay na hindi na po ito mauulit na magkaroon pa tayo, may mareklamo pa. Siguro hindi na po. Umasa po kayo, Senator, na tuloy-tuloy po na gagampanan ko, hindi na po mauulit itong problema ito.
Sir Joel and mga ma'am, ngayon po na puntahan na natin si Mayor at siya po ay nangako sa atin na siya po mismo ay bibisita sa pagdating na harvesting upang makita din yung environment kung talaga pong dadapuan pa ng langaw, as well as nangako na rin po si Kagawad Bayos na ito po ay tutugunan niya at papatigilin or aalisin totally itong mga langaw. Sir, ano po ang inyong pakiramdam ngayon na finally ilang years nyo na pong problema is natugunan na po yung inyong matagal ng problema dito sa barangay niyo?
Personally, para sa akin at sa amin na mga magkakababayan, lubos kaming masaya na agad na naaksyonan ng Raffy Tulfo in Action ang aming kahilingan na matagal na naming inilalapit sa aming barangay at sa aming mga munisipyo. Lubos kami nagpapasalamat kay Idol Sir Raffy Tulfo sa kanyang mabilisang at agarang aksyon. Habang kami nabubuhay, lagi kaming magpapasalamat at magtitiwala palagi kay Idol Raffy Tulfo.
Salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan na tulad namin na maliliit na tao pero nagkaroon ng boses.
Mula po sa Barangay Bagong Bayan, Baao, Camarines Sur, lubos po kami nagpapasalamat kay Senator Raffy Tulfo. Thank you so much! <laughs>